Natiklo ng pinagsanib na puwersa ng P D E A Ilocos Region at Ilocos Sur P P O ang isang lalaki sa Barangay Kapampangan sa Vigan City, Ilocos Sur, pasado alauna ng hapon kahapon, July nine. Kinilala itong si alias Bonito na nagbenta ng shabu sa ahente ng P D E A na nagpakilalang buyer. Nakuha sa kanya ang siyam na pakete na naglalaman ng shabu. Mayroon itong bigat na limang gramo at nagkakahalaga ng thirty-four thousand pesos. Nakuha rin sa kanya ang mga drug paraphernalia at mga bala. Timbog din sa ikinasang buy-bust operation kahapon sa bayan ng Solsona, Ilocos Norte ang mag-live-in partner na sina alias Felimon, kuwarenta y tres anyos, at Cheryl, kuwarenta y dos anyos. Ito'y matapos silang magbenta ng shabu sa nagpakilalang buyer. Nakuha sa kanila ang labing tatlong pakete na naglalaman ng shabu at nagkakahalaga ito ng twenty thousand pesos. Lahat sila maharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sa kabila ng pagulang dulot ng habagat, sinuyod pa rin ng mga kinatawan ng P D E A at P N P ang mga kabundukan ng Barangay Lokong at Barangay Buscalan sa bayan ng Tinglayan, Kalinga noong July six. Sa isinagawang operasyon, aabot sa tatlumpu't apat na libong tanim ng marijuana ang nadiskubre at sinira. Nagkakahalaga yan ng six point eight million pesos. Magsasagawa pa ng investigasyon ang mga otoridad kung sino ang nasa likod ng mga nadiskubreng pananim. Wala namang naabutang cultivator. Charles Nicolimon, R N G News.